Ayan mga idol, sa ating video, si Dadoy, ang batang nagpupuyat. eleven oh three na ng gabi mga idol, at tayo ay nandito sa ating tambayan sa may Divisoria mga ka-idol. Shout out sa ating subscriber. Hello, hello mga idol, mga ka-YouTube. Pa-support naman ang ating live.
Sabihin mo na doon. Sabihin mo na doon. Mamasko ka.
Ah, aga naman pamasko niyan, Dadoy. Aga mo mamasko, Dadoy.
Ay, no? Ate Maymay. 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 Pasko.
Bukas kita ni Da- Dadoy sarili niya sa YouTube. Ah, Dadoy. Bukas na sa YouTube ka. <laughs> Sayaw na, Dadoy. Tungtong sahur. Tungtong sahur. Sayaw dali. Thank you, thank you sa naligaw na gising pa mga idol.
Yes.
Oh yes. Hello, hello ka, hello dali. Hello, hello YouTube. Hi. Tulog na YouTube. Ay, tulog na YouTube.
Hi.
Hi, kumusta po kayo? Uh, kumusta po kayo? Sabi mo dali.
Kumusta po
Hanggang ngayon ako'y gising pa.
May tukat po.
Hmm.
May tukat po.
Halika, halika, may nanonood sa'yo dun.
Bye-bye.
At yan nga mga idol, tayo ay iikot na rin. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan ang Divisoria ngayong alas onse siyete ng gabi mga idol. Thank you for watching mga idol. Hanggang dito na lang ang ating live at tayo ay exit na. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all mga idol. Bye bye. See you next video mga ka-idol.